Paano ko malalaman kung sino to?
Kapatid. Pero Tito Ray yan.
Kapatid, sila Tito Ray, kapatid.
Kapatid. Pero Tito Ray.
Kuya!
Wala.
Ano? Parang
Ito kanino to?
Hindi ma...
Dapat picture na agad kayo ng gabi.
wala man lang ano.
Walang pangalan.
Wala din.
Wala din.
Para daw hindi malaman kung sino
Yan.
Baka hindi malaman siguro nahihiya sa mga regalo.
nagbigay. Oo nga.
Hindi. Dapat meron ka laging ano.
Wala din pangalan.
Wala rin pangalan.
<laughs> Ito meron, no?
Ito meron.
Tito Ray, ano?
Minis.
Ah, kay sila Pilimon.
Minis.
Di ba? Di ba?
Oo, minutes. Ito.
Yan.
Ay, kay Rose Ann to. Ay, kay Ann.
Ay, chocolate tayo.
Ah, si Rosan yung ano, yung wala ring asawa.
Hindi, si Ann. Ah, si Ann yan. Ay, yung pala palitan. 500 mo.
Ano yun?
Ito kay Gomer. Oh, may apple.
Ayan, no, di ba?
Wow.
Sabi
Kaya kanino yan?
Ito, sino to?
ko sa'yo eh.
Wala din.
Diba?
Walang pangalan, no?
Yung mga regalo.
Sabi sa'yo eh.
Hindi
Ano
May apple.
nilalagyan.
Mga ano, hindi mo na naglagay.
Baka iPad. Ay, ano, ay,
Ito.
Yung earphone.
MNR, sino siya?
<laughs>
Ah, Mel Barto and Roslyn.
Roslyn.
May MNR.
Ah, oo.
Diyos ko, maghuhulaan 14 pala tayo rito.
<laughs>
Oh, sa atin galing ah.
MBR.
Hindi, ito yung sa amin, no.
Oh, eh. Sino rin?
Wala, regalo yan. Ay, si FF ata to.
Ah, okay.
Oo, si FF. Nakita ko si FF ang
Sino to? Mabutas eh.
Hmm?
mabutas. Eh, di si ano, sila tita.
Mabutas.
Benny.
B.
Te!
Benny.
Te!
Pero mailin yan.
Ten.
Ah, Team.
Miley. Ha?
Team Mabotas.
Team Mabutas.
Team mabutas.
Ayan.
Ay, sige, kaya sabi na
Feeling ko.
Feeling ko kay Roman to.
Mabotas.
Wala ring pangalan. Sa susunod po, maglagay kayo ng pangalan,
Butas.
<laughs>
ha? Eh, hindi ko kayang hulaan lahat.
Wala eh, wala mapa. Siguro hindi, tinatamad niya.
Ah, kay Michelle tsaka kay Bento to. Ano pa? Ito pa.
Ito regalo.
Ito.
Regalo namin yun, May.
Ah, in fairness. Parang hindi pa alam ni Maymay na may regalo pala siya.
Hindi pa nga siya bayad eh! Hindi pa siya bayad sa akin!
Ay, kay Danica.
<laughs>
Yung kay Bea po, nasa loob dun eh.
Kunin mo?
Ah, Bea.
Ah, yung may Uniqlo doon.
Kunin mo, men.
Okay. Paano natin ngayon malalaman? Sino?
Ito na, mo. Gusto ko makita to.
Unahin Bea.
<laughs>
Sabi ko na, yun.
Ayun na yung malita.
Ito kay Bea.
At ang stapler nyo ay bonggang-bongga.
Bea. Ay,
Parang ayaw magpabukas.
Dapat gunting.
kinakain.
Ay, apple nga!
Diba? Sabi sa'yo eh.
Sino pa yung nagbigay niya?
Sino nagbigay niya?
Baka si ano, Ninong Shoti.
Ito.
Oo, baka.
Basyo.
Kasi,
Apple Watch? Sino nagbigay?
Baka nga si Luis.
Ninong Shorty.
Tita Tess. Regalo
Oo, dalawa sila.
Ang hirap manghula.
<laughs>
Ang cute.
Oo, ganda.
Pero sana pa rin naglagay sila ng pangalan mo. Okay? Hindi natin alam kung sino. Ito siguro.
Ano yung Akin
Wine. Halata naman eh. Tito Owen.
Anong pangalan mo?
Hardy.
Bugnay, hindi. Ayun yung bugnay niya dahil mo.
Bukas.
Yun pa nga. Pagkabukas. Tama.
Bukas, ano, kare-kare.
Ha?
Bukas inumin pagdating nila dyan.
Bakit?
Tamis.
Nagluto ka rin kare-kare.
Nanay.
13% up.
Hindi naman nabuksan eh kasi yung bag, ano eh.
Bakit yun?
Mali yung ano eh, mali yung lalagyan. Nakapasok sa loob. Hindi pa rin eh.
Galing talaga.
Naubos na yung oras sa pag ano.
Eh kasi naman mali.
Oh, ayan.
Hindi, na-edit ko naman yan.
Ay,
Bag.
Yan.
Sino Ewan, paano ka magpapasalamat?
Sino nagbigay niyan? Thank you po sa mga nagbigay. <laughs> Wala na, gano'n na lang.
Kapatid, kapuso.
<laughs>
Thank you din, kapatid.
Ano kung sino eh?
Na ano?
What if
Little bit.
Ah, mga pasalubong.
Hindi.
Ito.
Sino yan? Bakit
Alam mo, Lazaro ang madalas magbigay nito eh, pero hindi ko alam
Tita Tess.
Ay, lahat ng pasalubong.
Baka kay Tita Tess yan.
Tita Tess, galing sa shop niya.
Hindi eh, iba eh.
Di ba may brand?
Iba eh, hindi ganito yung nakaraan.
Gatas.
Wala man lang pangalan.
Ibigay mo sa ilog. Pagkakain ka, papituhin mo.
Ah, okay.
Biyahe.
Wala rin pangalan niyan?
Meron.
Ito. Sino to?
FF.
FF?
Hmm.
Cute.
F, O.
<laughs> Cute. Ah, pen siya.
Ay, nakita ko yan. Nakita naman yan, di ba? <laughs>
May price?
Wala din ang ganun.
Wala tinanggal. Dart.
FF. Ah, kay Labeni. Galing makatatak dito. Sila Maylin yan.
Mahirap.
Ay, wala rin pangalan.
Ano ba
Damit. Hindi ko alam kung kanino galing. Terno.
Ano naman ang kulay niya?
Ano?
Parang alam ko kanino galing yan.
<laughs> Kay Tita Magda.
Oo, kay Tita Magda. <laughs> Oo, ganyan yung regalo mo sa kanya.
<laughs> In order. Ang tingkad.
Regalo niya sa'yo, di ba?
Tingkad naman ang kulay.
Ang tingkad.
<laughs>
Si Magda ba nagbigay?
Parang pag naglakad ako, nakalubak.
Hindi, yun yung pang sa akin sa araw. Tatanong niya, bibili niyo ba ng damit?
Ala, kulay!
Sabi niyo yata mo meron.
Loko-loko
Pero,
Oo nga, yun nga daw.
kulay.
Ay, kila Wewek. Oh.
Ano na, sabi mo.
Papunta na sa ano, kulungan.
Grabe. Ayun.
Wallet.
sino nagbigay niya?
Si Merwek, tsaka si Roslyn.
Sila.
Oh.
Kalay ka.
Oh, wala rin pangalan.
Ano? Kaya nananabakay.
Tignan mo.
Kumabang
Ayun na.
No.
Long
Ang taba mo.
May
may susi!
Cheng.
<laughs> susi.
May susi.
Cheng and JB. Ah.
Ano yan?
Ano yan?
May susi.
Open mo.
Ballpen? Ay, susulatan? Ganon.
Parang diary.
Open mo.
Eh, ano siya, tatanggalin pa eh. Parang, oh, parang diary. Ay, parang papel-papel.
Ayan. Ah, oo nga.
Parang papel-papel. Sulat.
<laughs>
Ang cute.
Dear Dad.
And JB. Sa loob. Live your life to the fullest every day.
Si Wewek na siya, si Wewek. Si Gomer, oh, saka si Michelle. Tatlo Michelle eh. Michelle ni Gomer. Asawa ni Gomer, Michelle din eh.
I love.
Daw?
Ano?
Medel?
Ahmed. Ahmed.
Hirap kaya rin. Ako nga yung hindi makahinga sa suot ko yung Michelle. Ay, ngayon. Sobrang sikip.
Kitang-kita mo.
Medium.
Ano ba?
Medium ka pa.
Medium nga lang ako.
Nagulat ako, ma, isa lang nakalabas na velvet.
Dapat.
Nung pag...
Sinabi ko na sa
Akala namin isa lang velvet. Nung pagbaba.
kay Danica. Ano to Danica?
Baunan mo.
Tinanong. Ay, ang cute!
Ganda ng kulay.
Oh.
Ayan, may palitan mo na yung pagtubigan mo dito. Pwede ka na mainit.
Pambahay.
Oo, pwede na mainit, pwede ka na.
Oo, pwede mainit, pwede malamig.
Ganda. Alin yung, ay, yung
Ay, pala.
Ito, may pen shop pa eh.
Sabi nga ni Minmin.
Ah, sa inyo to. Ayun, sinend mong picture.
Ha?
<laughs> Nagtatanong ako, hindi ko na alam kung alin ko.
Sinend mo. Ito, bago sa iyo.
Ko alam yun.
Uy, tao, hindi ko pa bayad dyan nung hindi ko alam yan.
Share pala, share.
<laughs>
Ito kay Michelle.
Siguro nag-air.
Parang ano pa to, notebook pa to ah.
Baka ano yan, yung sa Starbucks.
Wala kayo isusuot.
Yung ano.
Bro!
Libro? Magbasa ka na ng libro. <laughs>
Puro kakulitan ang nalalaman. Ah, Bible?
Uy, Bible!
Bible!
Bakit?
Bakit?
Maldita ko daw.
Maldita ka daw kasi.
Walang yan si Bento.
Bible!
Bible!
Meron kaya ako doon. Ang laki.
Bible!
Ito kay Roman.
Bible din, ulit.
Bible din.
May rosary naman.
Pang-school. Ano yan?
House of Representatives.
<laughs>
Planner?
Oo.
Wala na yun.
Parang ganon.
Nawala pa yung ballpen.
Ito. Kay Rose Ann.
Bakit naman ba?
Ay, hindi pa. Kay Bea to, di ba? Ay! Ito rin yung t-shirt ko, di ba?
T-shirt, oo, yung t-shirt.
Ah?
SpongeBob.
Hindi niyo nakita ang suot ko?
<laughs>
Kailan?
Nung nakilawewik. Nung kumain tayo ng ano, sanggip ba yun?
<laughs> Naulit.
Ah!
SpongeBob.
Sponge.
Dapat jacket. Parang jacket, ano?
Yung ano ni Magda, yung ano super ano.
Ay.
Magaling.
Parang tatamaan ka ng bigla.
Paano siya Pinagsuot ka niyan.
Dapat daw pinagpo.
Sigurado yan.
Ang dami.
Pinabibili
Grabe.
Yung binili namin dito.
Baka set ng panty.
Tama kulog
Ito na.
Uy, panty. <laughs>
Panty.
Pa.
Parang na.
Hindi, ang laki eh.
Hindi panty damit.
Naka-ano, stapler.
Hindi.
Ang stapler pa nun.
Robinson.
Pwede mo ka na. Ang stapler.
Makatigo yan.
Boy,
Hindi, wag to, wag to. Para malaman ko yung pangalan.
Ligo ka.
Ay, sabi ko wag eh.
Ha?
Tanggal yun. Tanggalin mo yung ano pinapatanggal ko.
Robinson Department.
Robinson Department.
Robinson ba? Plato.
Ah, damit pang
Ay,
Ah.
tulog.
Sa Robinson, may ganyan?
tulog. Hindi ko alam. Saan
Robinson
Robinson Department
Robinson?
Department Store siguro.
Store?
Pantulog mo.
Ah, sa department.
Cute nga.
Mahilig ka sa mga ganyan eh.
Oo.
Mga bang tulog.
Eh kasi gusto ko nakapajama. Kahit yung bata ko talaga magpajama. Meron pa? Wala na.
Wala na. Eto.
Ayan, si Alvin.
Alvin lang ba to? Akala ko dalawa.
Ann. Si Ann din.
Ah.
Magkakabit ba yan?
Si Alvin at Ann?
Hindi.
Hindi ah.
Ah! Kala ko magkapatid.
Ano ito? Sobra ka?
Ah.
Oo.
Hindi na tayo.
Bababad sa ano?
Oh, bukas. Hindi, meron naman sa loob niya ng ano eh. Yung parang foam
Yung parang,
Bababad sa tubig yan.
na may tubig.
ah?
Sa ano ko,
Nirequest ko yan kaysa bumili ako. Sabi ko, <laughs> ay ko Alvin, ikaw na magbigay. Ay, gusto mag ano. Yan na.
Ay, maliligaw ka niyan.
Bakit?
Yung ano nga yung katatanggap ko lang.
Makakalimutan.
Tanggal nga, nakita ko, kadikit pa sa'yo.
Etong tatlong ano, may bata ba rito?
Ayan. Ano ba laman? Tingnan mo nga.
May bata.
Tingnan mo nga, ano laman?
Wala.
Si Top Top, wala.
Ah.
Sa bata. Yun lang naman yan.
Pero,
Ah, okay.
Si Bibi.
eto lang.
Coloring, tsaka ano.
Si FF meron yan?
Beer in the blank.
Meron? FF?
Meron na.
Yun, si Amari.
Ang cute. Ang cute ng cute.
Basta,
Ano yun?
Isa ka pa.
hindi, candy.
Hindi, hindi. Bata.
Ang laki na.
Wala ka naman lips.
Ano lagay mo dyan?
Alam mo, lalaki nag-aaral.
Baonan.
Laki na, laki na.
Ano?
<laughs> Ganyan.